Samahan nyo ako at i-test drive natin tong Foton Traveller X 2.0 Ocan engine. I-review na rin natin yung fuel consumption niya kung matipid ba talaga to, no? Pupunta tayo sa Tanay Rizal at dadaan tayo sa sikat na tinatawag nilang Marilaque Highway. Dito natin susubukan kung malakas nga ba ang makina nito at matipid sa diesel. Kaya samahan niyo ako mga ka-adventure at stay tuned and let's go!
So ayan mga ka-adventure, ito yung 2024 Foton Traveller X 2.0 Ocan engine, 16-seaters, manual transmission. Ayan. So ito yung new colorway niya. Kung makikita nyo, color brown siya, no? May available na color to na silver and white. Tapos black meron din. Ito, nandito tayo ngayon sa Marilaque Highway, no? At pinabless na natin siya. Tapos tinest drive na rin natin. Dito natin siya iti-test drive sa Marilaque Highway. Ayan. Yung sa fuel consumption pala niya mga ka-adventure, kung makikita nyo, ang tinakbo na natin 64.9 kilometers. Until now, hindi pa siya nababawasan ng 1 bar. Full tank pa rin siya, no? Makikita nyo doon sa left side na full tank pa rin siya. So far, okay naman siya. Ang gaan niyang i-maneuver, no? Yung sa laki niya, manageable ko naman dahil galing na tayo sa van, no? Yun nga lang, medyo naninibago ako dahil malapad siya actually, tsaka ano, mahaba. Ayun. Yung sa engine niya, 2.0 Ocan engine. So far naman ngayon, syempre bago pa siya. Napapansin ko, no, parang hindi siya maugong masyado. Wala siyang ugong, no. Pag nagsishift ako ng gear, yun nga lang, medyo dumadamba siya, no, kasi siguro malakas or kailangan ko pang gamayin yung ano, yung tawag nga nila sa motor, yung rev matching, no. So napag-aralan ko na actually, binababad ko muna sa clutch ng konti tapos naggagas ako bago ko siya ipasok, kaya hindi na siya dumadamba, no. <laughs> Etong 2.0, Tingin ko tipid siya sa diesel eh, kasi galing kami Cainta, nagpa-full tank kami until now, hindi pa rin nababawasan yung gauge niya, no? Full pa rin yung gauge. Actually, hindi ko pa siya nako-compute, no, kung ilan, pero more or less siguro mga ganon, 15 kilometers per liter as a 2.0 diesel engine, no? Kasi ang usually kain ng mga 2.5 katulad ng Urban, naglalaro siya sa 10, 9.5 kilometers per liter. Hindi siya ma-vibrate. Tapos yung ugong, parang wala akong naririnig masyadong ugong, no? Hindi siya maugong actually. Hindi ko lang alam yung before na Traveler, no? Hindi ko kasi na-drive yon at hindi ko siya na-review. Ayan. Kaya eto lang, sinasabi ko lang yung review ko ngayon dito sa Traveller X na 2.0. Then hanggang 6 gear siya. So hindi ko pa nasubukan yung 6 gear. Hanggang 5th gear pa lang ako, no? Siguro sa highway masusubukan natin yung 6 gear, no? Yung sa cabin niya, tahimik actually, hindi siya maingay, no? Hindi katulad ng ibang sasakyan na rinig na rinig mo yung mga busina, yung mga dumadaang motor, yung outside sounds na nasa labas. Parang less eh, hindi, tahimik siya actually yung cabin niya. No, nagulat lang ako at hindi not compare dun sa una ko, maingay siya eh. Tapos rinig ko nga yung engine sa loob. Eto naman, pagdating doon, maririnig mo yung engine niya na na bumibirit, ganyan. Pero less yung yung noise. Kumbaga, siguro yung nakalagay na insulator doon sa engine ano niya, cover, maganda. Pero as of now, tinan nyo, kung mapapansin nyo naman, tahimik siya. Tapos may mga motor akong nasa likod, nasa gilid ng motor, hindi masyadong rinig, no? Ayan, kaya okay yung cabin niya, tahimik. So yung sa fuel consumption pala niya, no, matipid talaga kasi biruin nyo uphill to eh, bali pataas, paahon, palusong. Pero hindi siya hindi pa nababawasan yung bar natin, yung gauge natin. Kaya tingin ko matipid to. Kasi 2.0 eh. Parang eto na nga yung game changer ng van, no? Na nagsishift na sila sa 2.0 kasi usually nung mga van before 2.8, tapos nag 2.5, tapos may 3.0 na biturbo. Ayan, eto 2.0 siya na may turbo naman.
Kaya malakas siya. Pero yung konsumo niya sa diesel, matipid. Nandito na tayo, paakyat tayo, naka third gear ako. Ayan. Malakas naman yung makina eh. Ayan. Naka third gear tayo paahon to. Ayan. Pumapalag naman siya eh, tsaka mabilis sa mabilis, no? Sa ahonan, walang problema kasi malakas yung power niya. Yun nga lang, kailangan mo bumuelo din syempre. From first gear, bebelo ka, arangkada ka, tapos pasok ng second gear. Tapos, pag tumatarik na yung daan, syempre, back to second gear ka. Or first gear, parang gano'n. Pero tingin ko second gear kaya niya eh. Basta nakabuelo ka lang, no? Ayan, so magandang naging drive test natin dito. Kahit uphill siya, suwabe naman yung ano, no? Suwabe naman yung makina, tsaka hindi siya nahirapan actually sa mga ahon, tsaka sa ano, pababa, tsaka sa patag, may ibubuga naman siya, tsaka mabilis naman, no? Pagdating naman sa brakes, mga ka-adventure, makapit siya, no? Pero hindi yung kasing kapit nung <clears throat> sa mga Toyota, sa Hiace na konting apak mo lang talagang susubsob ka, no? Okay naman, nagamay ko siya agad kasi yung preno niya hindi yung ganon sa Hiace na susubsob ka na malakas, no? Malakas siya in a way na konting ano mo lang, pag biniga mo siya, pag inapakan mo siya ng medyo <clears throat> yung saktuhang diin lang, hindi ka naman susubsob, no? Kaya nakapako siya agad. Hindi katulad dun sa Hiace na susubsob ka pag kahit konting apak mo lang sa preno, susubsob ka. Yung sa Urvan naman natin, ano eh, nasanay kasi ako doon dahil yung braking niya, sabi nga nung iba, hindi daw makapit, no? Kasi hindi ka susubsob eh. Kumbaga nasanay ako doon sa Urvan at aapakan mo talaga siya ng medyo may pressure para kumapit yung brakes, no? Ayan, kaya sanay tayo doon. At dito, nagamay agad natin, no? So, nandito pa rin tayo sa Marilaque Highway. At medyo umuulan.
Pagdating naman sa suspension mga ka-adventure, napansin ko dito sa Traveller na 2.0, hindi siya matagtag, no? Katulad nung Urban natin before na actually matagtag yun talaga. Pag puno siya, matagtag pa rin eh. <laughs> Siguro luma na yung ano natin, no? Yung suspension natin at kailangan na natin siyang palitan. Pero eto, since bago, hindi siya matagtag. Siguro pag may laman siya, mas maganda yung play niya, no? Pag loaded to. Tapos pag ganito, for example, mga apat lang kami, hindi siya matalbog, hindi siya matagtag. Kaya nagustuhan ko rin yung suspension nito, no? Ayan, tapos engine braking niya, kung mapapansin niyo engine brake niya, ayan, no? Hindi niya masyadong rinig yung ano ng makina. Malakas, malakas ang engine brake niya. Ayan, naka third gear tayo dito sa paliko. Ayan, no. Yung sa fuel consumption pala niya mga ka-adventure, bali from Cainta, nagpa full tank na tayo doon, no. Bali, napuno na siya ng 8 bars. Ayan. Then, pumunta ako ng Regina Rica. Hanggang ngayon, pabalik na ako, pauwi na kami. Kung makikita nyo, ang tinakbo na natin, 64.9 kilometers. Until now, hindi pa siya nababawasan ng 1 bar. Full tank pa rin siya, no? Makikita nyo doon sa left side na ano, full tank pa rin siya. So, hindi ko pa alam yung fuel consumption niya kung ilan lumalabas to, no? Siguro most probably nasa mga 11 or 12 or siguro mas mataas pang mga 15. And dito na tayo sa, ayan, kung makikita nyo, gabi na, no? <laughs> Ginabi na tayo at nandito na tayo sa may Antipolo. Pababa na tayo. Dito na tayo sa Antipolo Cherry. Ayan. So mamaya, papakita ko sa inyo yung dashboard natin, no, kung ano na yung tinakbo natin at yung fuel gauge natin, kung ano nang nangyari sa fuel gauge natin, no. So update ko uli kayo mamaya regarding dun sa fuel consumption natin mga ka-adventure. Titignan natin kung ilan na yung tinakbo natin simula Cainta na nagpagas tayo hanggang vice versa, Regina Rica sa Tanay, tapos pabalik, no. So ayan mga ka-adventure, nakauwi na tayo dito sa Cainta. Ayan. O pakita ko lang sa inyo, yung tinakbo natin is 110.6 kilometers, no. Tapos kanina, 'di ba nakita nyo, 8 bars siya. Ayan. So nabawasan na siya ng isang bar.
Ayan, naging 7 bars na lang siya. So, yung 110 na tinakbo, 1 bar lang yung nabawas, no? Ayan. Tapos, consider din natin na uphill yon kasi sa Tanay tayo pumunta, di ba? Sa Regina Rica, ayan. Matipid siya, <laughs> no, actually. Matipid sa matipid kasi isang bar lang ang nabawas eh. From full tank, di ba? Isang bar lang ang nabawas, tapos ang tinakbo niya 110 kilometers. So goods na goods na 'yon, no, for 2.0 na fuel consumption niya. Katulad nga nung sinabi ko review ko kanina, maganda siya actually. Worth the price. Yung 1.6 million nyo, sulit na sulit dito sa 2024 Traveller X 2.0 Okan engine, no? Kaya, ayan, sa mga naghahanap ng mga van or mag-upgrade, kung may pera, edi yun, Torrier is the choice, di ba? Toyota, ano, yung Torrier, yun, maganda yun. High roof din siya, or yung Commuter Deluxe. Pero kung low budget, eto, marerecommend ko to. Kaya all in all, goods.
Gusto ko nga palang magpasalamat sa lahat ng new subscribers natin. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa lahat na nag-comment dun sa ating first video ng ride review ng ating Foton Traveller X. Maraming maraming salamat sa inyo.
Alright, so hanggang dito na mga ka-adventure. Ride safe always and alright.